So beautiful, man. And the birthday boy, and the birthday boy, and the birthday
Napakaganda at gwapo ng mag-asawang Marian Rivera at Dingdong Dantes sa kanilang kasuotan nang dumating sa ginanap na G M A Gala Night twenty twenty-five.
And I'm loving this elegant, elegant black lace on Miss Marian. Wow, very, very
Sa ginanap naman na ika seventy-five years anniversary ng Kapuso Network, nangunguna ang mag-asawa na magbigay ng kanilang mensaheng pasasalamat bilang kabahagi ng naturang network.
Mga kapuso, ang pagdiriwang na ito ay isang paraan para iparating namin sa inyo ang init ng aming pagmamahal. Dahil sa inyong walang
Sina Marian Rivera at Dingdong Dantes ay matagal na nagtatrabaho sa G M A, kaya malaki ang tiwala at respeto nila dito bilang itinuring nilang pangalawang tahanan.
Milestones we have achieved in the past seventy-five years, makakaasa kayong patuloy lang ang aming uh, panatang maghatid ng
Sa G M A Network din unang nagkakilala ang dalawa at ngayon masaya na sa buhay may pamilya at marami pa rin silang naging proyekto o trabaho sa G M A hanggang ngayon.
Ng ating selebrasyon, sabay-sabay tayong humarap sa bagong kabanata ng ating pagsasama. Isang samahan ng magiging mas matibay at mas makulay.
Sa pagtatapos ng kanilang mensahe, ang sweet ng mag-asawa at nagiiwan ng heart shape na pinagtagpo ang kanilang mga kamay habang yakap ang isa't isa. Napagtripan ni Marian Rivera ang asawang si Dingdong Dantes habang nasa restaurant sila kumakain. Makikita sa mukha ni Dingdong ang pagtataka dahil nagsindi ng parang kandila si Marian. Habang hinihipan ni Dingdong Dantes ang sinindihang kandila ni Marian Rivera, nagulat ito nang may biglang lumabas na bulaklak na rosas. Sabay tawanan na lang ang dalawa. Kahit natatawa si Dingdong, makikita sa mukha nito ang kilig dahil this time, ang asawang si Marian Rivera naman ang nagbibigay ng bulaklak sa kanya through magic.